Itong third yellow face. Ayun oh, grabe pagka-solid. Dun Fallow ng yan mga paps. So, pa tayo, possible oh, yellow face. Grabe oh, yan oh, yellow face oh. Ay, jackpot.
Opaline yellow face, possible dun fallow face, possible dun fallow.
Yan mga paps, meron tayong opaline dito, yellow face. No, grabe. Ayan oh.
Napakaganda, grabe.
Possible Dun Fallow at isang free na Opa post yellow face, post Dun Fallow.
Ang linis pa, sable na sable, oh. Oh. Ito naman ay pastel yellow face.
Ito naman, yellow face. Na naman, <laughs> pastel. Yan, pastel yellow face. Ito naman, Opa yellow face. Ewing, tsaka solid. Ito, pastel to pastel. Ito naman, Opa yellow face.
Opaline yellow face, possible dun fallow face, possible dun fallow.
Ang dami, grabe, nakakalito na kung anong gusto natin dyan. Basta kung nagustuhan nyo, you can text or call me 0953-1364462.
Napakaganda, grabe, no? Ang linis pa, sable na sable, oh.
Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Oh. Ito naman ay pastel yellow face.
Yan mga paps, ha. Ito ulitin ko uli. Yan, yellow face, no, kasama may freebies. Yan, solid or Ewing, yellow face, back to back yellow face. Isang Opa yellow face Dun Fallow. Kung anong gusto nyo mga paps, screenshot nyo lang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! So, muli sa mga taga Visayas dyan at Mindanao mga paps, open na rin po ang ating shipping mga paps, no? So you can text or call me 0953-1364462, message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? So maraming salamat muli kay Boss Remly, no, sa pagkuha sa atin ng ibon. Maraming salamat muli kay Boss Remly sa pagkuha sa atin ng ibon mga paps na itong back-to-back Opa Lutino na proven, no? Tapos itong Project Opa Lutino Red Factor mga paps. Yung isa ay Opa Lutino Post Red Factor Par Blue, Post Red Factor, Post Pale Fallow mga paps, no? So yun, text at tawagan nyo na kagad mga paps. Text o tawagan nyo na kagad ako mga paps. Muli maraming salamat. After natin ma-ship, magva-vlog na tayo. Eto naman mga paps, sa lahat ng naghahanap, no, ng budget meal, alright, kuha na kayo ng possible red factor, possible pale fallow, possible dun fallow, possible bronze fallow, perso na possible dun fallow, no? O kaya pale fallow na possible red factor, may pied dito. Kompleto na to lahat mga paps. No, ito yung mga inanak dati natin na from back to back split, no? So meron nga dito Ang swerte nyo kasi meron din dito parisan ng visual tapos split, no? So pag hindi nag-visual yung anak nun, automatic split, di ba? No? So halo-halo to, meron split, meron possible split, no? Kaya jackpot ka dyan. <laughs> Kung nagugustuhan mo yung mga ibon mga paps, ayan, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Yan, pili lang kayo dyan. Meron tayong mauve, meron tayong pastel, meron green pied, meron blue, meron violet, meron par blue. Ano pa hindi natin nabanggit, no? Meron cobalt, torque, no? Violet par blue, torque par blue, pale fallow, na pastel, at meron pied na violet, meron sea blue, meron ang dami. Ito naman mga paps ay triple yellow face, no? Possible split dun fallow. Ito medyo bata pa, makikita mo naman sa tokay, may itim, no? So ito binibigyan din natin ng mas mura, no? Meron tayong pangmalakasan na Ewing, solid, depende sa trip mo mga paps, no? Kaya naman kung magugustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462 or i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ayan mga paps. So napakaganda niyan mga paps, no? Ang kinagandahan nito, no? Bakit? Kasi may kargang Dun Fallow. Hindi lang yan basta yellow face. Alright? No, so ito naman, meron tayong ang dami rin nito. No, puro project ano to, pale fallow tapos red factor. No? So yun ang karga niya. Tapos yung iba dito may karga ding Dun Fallow. Ito yung mga paanak na rin natin from split din. No? Tapos yung iba ay galing din sa visual at split. No? So automatic, syempre, 'di ba, from visual at split, pag hindi nag-visual, automatic split. No? Kaya jackpot kayo dahil may yung iba dito may dugong split pa talaga. No? So panalo <laughs> panalo kayo mga paps. Alright, no? So yan, screenshot nyo lang. Ito naman, pastel yellow face, tapos isang freebie na OPA post yellow face post dun fallow. Ito naman, ready to breed na, matured na. No? Kaya nga nakaseparate na natin. No? All you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo kagad daw sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Pwede ang utang mga paps ha, kung ikaw ay repeat buyer na. No, syempre, ibig sabihin magkakilala na tayo mga paps, no? Hindi na ako matatakot na baka budulin mo lang ako. <laughs> No, mangungutang ka lang kunyari tapos hindi ka na magbabayad. Ang dami nang nangyari sa akin yan mga paps, no? Bahala na si Lord ang bumalik sa mga taong yon, no, nang hindi na nagsipagbayad. No, ito naman, pareha solid color, no? Solid color na yellow face. Alright, possible dun fallow at free. No, syempre lagi tayong may pa freebies only for you yan mga paps. Alright, no, ang free natin ay solid color na green, Opa post yellow face, post dun fallow. Of course, syempre naka DNA cock and hen na yan. Ito naman, kung gusto niyo ng opaline, walang problema. Opaline yellow face, possible dun fallow. Yung, ito, matured na rin to, ready to breed na mga paps, no? Walang problema sa atin yan, no? All you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ulitin ko, itong yellow face ay pastel yellow face. No, may freebies tayo na olive green. Yan, tinan nyo yung ulo, oh. Makikita nyo talaga na quality yung mga ina-out nating ibon. Siyempre, ayaw ko ng pucho-pucho lang mga paps. Alright? No, so ito naman, kung gusto nyo, back to back naman to na opaline yellow face, no? Isang Ewing at isang solid. Ang kinagandahan niyan, no, matitrill tayo kung ano yung ilalabas sila, nagmana ba sa tatay o nagmana ba sa nanay. Yun lang naman yun. No, siyempre may iba ganito gusto, yung iba parehas solid lang, yung iba naman parehas Ewing. Depende talaga sa trip mga paps, eh, no? Pero ang kinagandahan nito, opa na rin to. Yan mga paps, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan sa Facebook mga paps ha. Alright, no? So yan, screenshot nyo lang tapos padala nyo na sa akin. Eto, malupit din to. Kita nyo, matingkad yung kulay, oh. No? Isang yellow face, possible dun fallow, at free na naman na Opa yellow face, possible split dun fallow mga paps. Alright, no? So syempre, lagi tayong may pa freebies only for you. Yan. Alright. So kung gusto nyo gantong parisan, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan ang titingkad ng kulay mga paps, oh. Wow! Panalong panalo!
Oh. Yan oh. Titigan nyo mga paps, no? So, matured na rin to, ready to breed. Isa salang mo na lang, no? So, isang solid yellow face at isang Ewing na 3B mga paps. Alright, no? Ulitin ko kung paano mag-avail. You can text or call me 0953-1364462. O i-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo mga paps. No, patuloy na kayo mantabay. Abangan nyo yung free bird. Ang dami ko nang pinamigay mga paps, no, sa lahat ng ating supporters and subscribers. Muli, stay safe guys and God bless.